Hello guys! So dito sa part na to, tinali na ni Zia yung aking mata kasi isusurprise ko nga dito yung sarili ko. So ayan.
Baliw ka yata eh.
Wala talaga akong nakita, mga kaibigan.
2,000 years later.
So ayan na guys, pinakita na sa akin ni Zia yung nasa labas at nakapiring pa rin ako dyan. At ayan na, alisin ko na ang piring ko sa mata. At eto na, mga kaibigan, pero bago yan, mag-i-intro muna tayo.
Feel me.
Hello guys! Welcome back na naman sa ating munting channel. Kasama ko ngayon yung anak kong bunso na si Sus. Say hi, baby! Hi! Alright, so ngayong araw na to, for today's video, anong mga bibilin natin? Bibili daw kami ng motor! Yay!
Sana
Una sa lahat guys, ngayong araw na to is September 15, 2023. So shoutout nga pala sa kapatid kong inyero. Shoutout kay Engineer Mark Sherwin David Rivera. Happy birthday to you, my brother. More birthday to come. See you soon. Magkikita tayo dito sa Pilipinas. So by the way, huwag na tayong lumayo sa topic natin. Ang topic natin ngayon is bumili ng motor. Bibili kami ng motor ni Sushi. So, ang balak ko kasi ngayong araw na to guys, isa-surprise ko yung sarili ko. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Huwag niyo sasabihin sa sarili ko na bibili ko ng motor yung sarili ko kasi sasarilihin ko lang yung motor na yon para di din masarili ng iba. Hindi naman sa naging makasarili, pero kailangan ko sarilihin yung motor na yon kasi nga yun yung pangarap kong motor simula pa nung una. So by the way guys, bars, sarili bars. <laughs> Anyway, wina-wait lang namin si Ate Zia, Zia Haley, kilala niyo na siya. Siya yung isang anak natin na magaling din mag-video-video, mahilig sa video, mahilig sa vlog. So, 9:30 siya lalabas eh. 9:23 na, 7 minutes na lang lalabas siya. So by the way guys, update ko kayo mamaya kung anong motor ang bibilin natin. May hint ako sa inyo. Modern classic. Parang yung suot natin ngayon. Hulaan na kung anong motor yon.
So ayan na nga guys, so sobrang excited ko. Binilisan ko na nga yung takbo dyan. At ayan nga po, tumatakbo nga ako dyan ng 1,772 km per hour. Kasi sobrang excited ko na. By the way guys, habang bumabiyahe tayo dito, napansin ko sa kalsada, medyo hindi pa ganun karami yung mga naka-motor na bibilin ko. As in, Mula bahay hanggang sa pupuntahan ko, isa lang yung nakita kong ganitong motor. Napaka-rare pops pa niya, mga sir. So yan na nga, nandito na tayo sa Yamaha. So yan na nga guys, so nandito na nga tayo sa Yamaha Revzone, Angeles City, Pampanga, sa may tabi ng LTO.
Hello guys, so ngayon nandito na tayo sa Yamaha Revzone para kunin yung ating surprise sa sarili natin. Shoutout pala sa mga lahat ng worker dito guys, sa lahat ng staff dito, napakabait. Actually may libre pa yung kape. Sheesh! So nandito na tayo sa Revzone. At kukunin ko na to.
Baliw ka yata eh.
At ayan na nga guys, nag-ikot-ikot na ako dito at tumitingin ako ng mga motor. Grabe, ang dami palang mga iba't ibang klaseng motor ngayon dito sa Pilipinas. May pumukaw ng atensyon ko, ito yung kulay white na Aerox daw to. Yun sanang bibilin ko, kaso gusto ko kaya kaiba naman, kaya hindi ko muna yan binili. Kaya yan, umikot-ikot muna ako dyan, inikot-ikutan ko siya. Parang mahigit may itsura tong Aerox na to, lakas ng dating niya. Kaso ayoko talaga yan Aerox na yan ngayon, sa ngayong bibilin ko eh. Dito pumunta ako dito sa mga ano, mga Aerox din pala to. Ayan, ito naman kulay ng mga Aerox. Kung gusto niyo bumili dito, guys, punta na kayo dito sa Yamaha Revzone at hanapin niyo si Jason. Ayan, umikot-ikot ako kasi tinawag na ako nung pagbibilang ko, may napili na ako dyan. Ayan, pipirmahan na ako, pipirma na ako. Ang hirap pala maging artista, guys. Ang dami nagpapa-autograph. Ayan, oh. In-autograph ko lahat yan. Kasi may napili na akong motor at mamaya ko i-reveal yung motor natin, guys. Sana magustuhan nyo. Yun nga pala, guys, ang surprise ko sa sarili ko kasi sabi ni Mrs., deserve ko daw masurpresa yung sarili ko. Kaya yan, sinurpresa ko na. Kasi hindi na ako masosurprise, kaya ako na masosurprise sa sarili ko. Kaya nagpa-autograph sa akin nang nagpa-autograph yung sa ano, yung sa Yamaha, si Jason yan. Yan nga pala ang tumulong sa akin guys sa Yamaha, nag-walk-in lang kami dyan. Tapos siya na yung sumalubong sa amin. So yan, ang bait-bait ni Sir Jason, binigyan pa niya akong kape dyan. At ayan na nga guys, ang dami-dami kong pinirmahan, mga nasa 375,000 pages yan. Yun, no? O, ano kayang motor ang bibilin natin, guys? Pero eh, guys, kung mayroon pang nakuha ko palang motor na yan, guys, gusto ko sanang humingi sa inyo ng mga payo. Ano kaya ang magandang ipangalan ko sa motor ko, guys? Yung unique naman. At ayan na nga guys, sobrang excited ko na. Tuwang-tuwa na ako dyan. Sabay peace pa. At ayan na, may pinapirma pa ulit siya sa atin. At tatapos din tayo sa pagpipirma ng napakarami pinipirmahan. Kailangan pala nila yan papirmahan kasi kailangan nila yan sa LTO, guys. Kasi paparehistro nila yung motor natin. So ayan na nga, na-explain niya na konti dito yung mga Yung mga requirements na kailangan namin dyan, ayan o. Pero natapos na lahat guys, waiting na lang kami dun sa motor na matapos malinisan, stencil, tapos babayaran namin siya dun sa cashier. So yan na nga guys, to, ha, dito sa part na to, binibilang ko yung pambabayad natin doon sa motorsiklo natin habang pumipirma pa rin si Mrs. Stone. So yan na nga, 1, 2, 3, ang dami rin pala ng pambabayad natin guys. Ang bilis ko magbilang dyan. So yan, ika-cut ko na dito, diretso na tayo dun sa motor. At heto na nga guys, no, nandito na si Sir Jason. Siya pa rin ang kasama ko dito. At ayan na nga, sinalinan niya na ng Mountain Dew ang ating motor. Ayan, no, isusum natin. Tingnan natin yung Mountain Dew. Ayun! Natawa bigla si Sir Jason. Shoutout nga pala sa'yo, sir. So, yan na nga yung motor natin, guys. So, yan na yung napili natin para sa sarili natin. Bagong luma. Ano kaya ipapangalan natin dito sa bagong lumang motor natin, guys? Kita niyo naman. Ang dami nang nilagay na gasolina, mga 900 ml. Pero usually 1 liter daw yung nilalagay nila dyan. At ayun, naka-stencil na rin pala yan, guys. Para tuloy-tuloy na tayo. Yan, mamaya-maya, i-demo na sa atin. Tapos uwi na tayo. At magpapanggap na tayo na sinurpresa ko yung sarili ko. <laughs>
Gago!
At ayan na nga guys, dito dinemo na ni sir yung ating motorsiklo. Pinastart na niya. Unang start. Uy, may ng gauge. Tingnan niyo naman, ang tahimik na siya pala guys. Hindi na siya maingay. Wala ka na maririnig pag in-start mo siya. At ayan, sinubukan naman agad yung ilaw. Meron pala siyang left flasher, right flasher, pati yung hazard. Meron na pala itong built-in hazard guys. By the way, hindi ko muna sasabihin ang specs ng motor na to. Gagawa tayong ibang video. So, bago Yamaha na to.
So yun guys, magbabayad na tayo kay ate. <laughs> Game. Alright, so dito papaliwanag na ni Sir yung gagawin sa motor. Basic stop. So yan.
Okay, ito yung low beam, sir.
Low beam, ayun, okay niyo dito.
High beam po. Low beam, high beam.
High beam.
Signal light po sa kanan.
Signal light. Ayun, gumagana, oh, kanan.
Kaliwa naman.
Oh, kaliwa.
Tapos yung preno naman po. Ay, yung busina.
Ha. Horn.
Preno naman po sa likod naman. Ito naman po yung start and stop system. So, pag nasa traffic kayo, sir, o sa stoplight po, kusang mamatay yung makina po.
Start and stop. May start and stop system na rin.
I-gas nyo lang po, andar na po. Pero kung ayaw nyo ng ganun, sir, ay hindi kayo sanay, pwede naman pong i-off.
Off. Ah, sige.
Ito naman po yung hazard.
Hazard. Ay, may hazard na, oh. Sheesh.
Ayan, shoutout kay Sir Jason. Sir Jason, right ba? Ayan, si Sir Jason. Kung gusto niyo kumuha dito sa Yamaha Angeles Rev Zone, guys, hanapin niyo Sir Jason. May libre ka pang kape. <laughs> So, ayan na guys. Ito na yung motor natin. Okay na to. Iuwi na natin siya. Ang surprise natin sa sarili natin. So yun, may free helmet pa tayo kay Sir Jason. Look at that.
At heto na nga guys, no, binigay na sa atin yung susi ng bagong luma natin na motor. Di ko expect na ganito pala kalaki yung susi niya, guys. Paano kaya ang gagawin ko nito? <laughs> Gago! Nga natin kung gagana tong susi na to. Napakalaki.
Huwag mong subukan.
Guys, paano
Masisira ang buhay mo.
Ayan, subukan natin. Ayun, gumana naman siya, guys.
Baliw ka yata eh.
Susi na to. Anyway, salamat sa panonood at continue na tayo. Heto nga pala yung binigay nilang bagong-bagong helmet, guys. Ayan, HPH ang tatak.
So yun na guys, unang upo sa motor natin. Flat-footed pa rin tayo. 6 flat pala ako. Flat-footed. Mataas din pala to. So, ayan. Kita niyo? Sheesh! So, tara. Ang unang gagawin natin is magpapa-full tank tayo, guys. So, dito tayo doon sa may gas station, alright? Shout out! May free helmet pa silang binigay sa atin. Peace, yo. See you later.
At ayan na nga guys, kailangan mag-helmet tayo habang nagmumotor tayo para protection na rin sa ating bungo. At heto na guys, medyo traffic, kaya bago pa ako sa motor, ayan na nga, palipat pa lang kami dyan, ang laki kasi ng kalsada dito. At tuloy-tuloy na po yung biyahe natin dyan, mga kaibigan, sabay kami ni Mrs., nasa sa kotse sila.
Ginagawa mo?
At ayan na guys, binilisan na namin dyan. Ang ganda ng panahon, buti na lang hindi umulan. Sheesh! Ganda pala nito, right? Hello! Sige naman, malaki din pala to sa personal, guys, hindi siya maliit. Wala siyang maliit sa camera, pero malaki din sa personal. Yung gulong niya, ang tataba. Sheesh! See you later.
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at
Why do I try? Why do I try? Why do I try? Why do I try?
So ayun na nga guys. Unang rides natin dito, pauwi ng bahay. Maghanap muna tayo ng gas station. At magpapa-full tank tayo. Ayun, naka 4 km na ako. Sheesh. Tara. Ayos din pala to guys. Hindi pala siya ganun ka, ano, kaliit. Malaki din pala itong motor na to. Tsaka ang ganda ng ano nyo, dahil malalaki yung gulong niya, matataba. Steady lang siya sa daan guys. Wala akong masyadong mararamdaman na vibration. So ayan na guys, first ride natin dito sa motor natin. Hanap muna ako ng gas station. Ay, medyo traffic dito. Baka maabutan ko pa sila misis dito. Nandito lang sila banda eh. Nauna sila sa akin. Sheesh. Careful, dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. And guys, after ilang months, nagkamotor ulit tayo. At ito na nga. Yan guys, magpapagasolina tayo dito. Yan. Magpapa-full tank tayo dito guys. Sabi nila, pag bago yung motor, dapat full tank. Ayan oh. Saan tayo dito? Dito tayo. Meron ba dito? Saan tayo kakarga? Ayan, dito tayo. Dito tayo tatabi sa likod ng TMX. Yun. Ilang capacity kasi nito? 5 liters yata. So ayan si Kuya guys. Hintayin lang natin siya. Try natin yung stop and smart system. Ay, namatay siya oh. 3 seconds lang, namatay na siya guys. Tapos nag-indicate yung smart and stop. Try natin yung gasolina. Uy, umandar na agad siya guys. Ang galing. Patay na natin. Ayokong ginagamit siya. So bale, nandito na ako sa may Santa Cruz. Ayan, Santa Cruz Caltex. Shoutout nga pala sa Caltex. Baka naman. Ayan guys, papa-full tank na natin si... Ano nga kaya ipapangalan natin dito sa motor na to, Gox? Mga box. Ano kaya magandang ipangalan dito sa motor natin? Bagong-bago. Ayan o, 5 km. Amoy plastic pa.
So ito tayo na. Papabante lang natin konti yung kay Kuya. Ayan. Yun. Unang gasolina. Full tank, sir. Silver. Silver. Ayun, papa-full tank natin. Sug muna natin dito. Ayan. Ah, sige sir, ikaw nang bahala, sir. Ayun nga pala, unang full tank natin sa ating motor. Sheesh. Comment down below kayo guys kung anong gusto niyo ipangalan natin dito sa bago nating motor. Ano kaya ang magandang pangalan nito? Papa-full tank natin kay Kuya. Kay Kuya Bot. Ayun oh. Hi Kuya Bot, shout out. Ayun oh, hi daw sabi ni Kuya Bot. Tingnan natin kung ilang litro to. Alam ko 5 liters to eh. Magkano kaya yung full tank nito? Sabi nila pag bago yung motor, kailangan i-full tank mo para swerte. Di ba sir? Ayun oh. Sheesh. Ang bago nating bagong lumang motor. <laughs> Yan. Ganda oh, gwapo. Shit. Woo, parang bago. Pero mukhang luma. Ayun na sir. Nasaan na sir? Yan, okay na yan sir.
Baka matapon.
Baka matapon. Ayun, natapon na nga. May basahan ka sir? Ayan, medyo punasan lang ng konti dito sir.
Basahan pa naman.
Ayan, na-full tank na siya guys. Ang inabot niya is 4.29. Ayan. Mura lang pala gasolina nito. So yun. Hiram lang tayong basahan kay sir.
Ay, pwede na basahan?
Ayan, ayan. Pinupunasan na ni sir. So yun yung sukli sir. Alright. Keep the change. Ito sir, dito sir, dito sir. Yan. Dito, konti na lang. Malakas yung gas eh, di ba?
Bago pa mga sir.
Oo, bagong luma. <laughs> Shoutout kay Sir Joe Marie. Salamat sa basahan, sir. Ayun, tara na, uwi na tayo. Tingnan natin guys kung full tank. Ayan, full tank nga siya guys. At uwi na tayo. Let's go! Thank you, Caltex. Dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan sa Manibaug. Traffic guys. Ay, mga bibidyohan ko na lang kayo mamaya. Hindi ako makapag-focus sa pagda-drive. Bye-bye.
At ayan na nga guys, nakarating na ako dito sa bahay at kinantsaba ko na yung aking mga anak. Sabi ko, kunyari, isusurprise ko yung sarili ko. Papakuha akong pantakip sa mata kay Zia para takpan yung mata ko. Para kunyari, masusurprise ko yung sarili ko. Ayan na nga, dahil masipag yung anak ko, mabilis siya. Nakita niya agad yung bandana ko, gamit ko yun sa trabaho dati dahil sa tipan nga chef. Ayan na nga guys, ayan o, piniprepare niya na. Kunyari, ibaba, ito ko cover niya yung mata ko para masurprise ko daw kunyari yung sarili ko. Ayan na nga.
Baliw ka yata eh.
Guys, sa lakas ng pagkatali niya, sumakit yung mata ko dito guys. Bagong opera pa rin din yung mata ko. Buti na lang, hindi ganun masyadong sobrang higpit. Ayan na nga. Ayan na nga guys, palabas na kami ng bahay. Magchichinelas na raw. Kaso di ko talaga nakikita, kaya di na kami nagtsinelas. At eto na nga, nilalapit na na ako sa motor. At ayan, naka-blindfold pa talaga ako dyan. Kunyari talaga, di ko alam yung motor. At kunyari, hihilahin na yung kumot. Kinumutan pa talaga namin yung motor para kunyari, mas surprise ako. At ayan, ha!
Sana all.
Baliw ka yata eh.
Ang ganda-ganda naman ng motor. Sa akin pa si. Wow! Ito na ba yung surprise ko sa sarili ko? Ang ganda naman talaga nito. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much sa sarili ko. Kasi na-surprise ko siya. OMG!
At ayun na nga guys, <laughs> maraming maraming salamat sa panonood ng video natin.
<laughs>
Sana napasaya ko kayo lahat dyan sa mga konting edits natin. Kakatapos ko lang i-edit yung video at ginabi na tayo. At by the way, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, box.tv. Follow nyo na rin ako sa Facebook, box.tv, okay? So, abangan nyo yung mga susunod pa nating video. Please follow and subscribe to my channel para updated kayo sa mga uploads na gagawin natin. Especially dito sa bagong motor natin. Siya yung magiging travel buddy natin. Sana wag magselos yung kotse natin dito. Sheesh! Bye-bye!